Morning guys, morning ang part 1. Ito po yung part 1 ng ating gawa ng pain ng mga barakuda at tangigi. Ito ay sisimulaan natin. Ito yung part 1 para masundan po ninyo yung ating paggawa. So ato asa ning budburan ari no. Hantod mo bukol siya kay para siya mo bukol pod ang balahibo, mudako ang ulo-ulo dapit. No. So mubukol na ni siya guys. Pag nabukol mo na ganito, ilak mo na. Yan, nakabukol na yan, ganyan. Ilak mo na yan. Yan. Yan, lock natin. Yan. Pag nalak na guys, maghanap na tayo ng balahibo yung medyo mahaba. Yan, ganito tulad nito mahaba. Yan yung una-una nating ilalagay dito. Yan, ganyan lang po yung paggawa namin dito sa amin na tradisyon na paggawa ng mga pain ng barakuda at saka tuna. Yan. Kahit anong klaseng balahibo guys, pero kailangan talaga yung ganito na mahaba kasi importante yung mahaba guys. Mga 3 inches pataas. Kasi di yan kumakain ng maliliit na pain. Yung gusto niya yung malalaki at saka mahaba. Lock natin para maganda tingnan. Ayan. Hanggang mabuo po yan ng paunti-unti natin paglalagay ng mga balahibo ng manok, no? Ayan. Yan pa yan, ganyan pa yan yung forma niya guys. Back to back po yan. Kabilaan. Hanggang mabuo lahat. Ayan. Mayroon din pula na balahibo, mayroon din na i-mix mo lang po yan para maganda tingnan pag nasa ilalim na.
Ito yung part 1 na ginagawa natin guys. Kaya subaybay lang po ninyo ang ating mga gawa na pain, no? Ito, meron ding mata, mahaba. Back to back. Pwede kayo maglagay dito na 13 piraso or 15. Yung ganyan na balahibo ng manok. Saka bago natin lagyan ng abong, yung tawag sa amin yung crystalline. Yan ang pinakahuli natin ilalagay guys. Unti-unti lang po yan para hanggang mabuo siya. Hanap tayo ng mahaba unti. Reject na kasi ito yung balahibo natin, mga tira-tira na to yung mahaba guys na lagay ko na, kaya medyo mahirapan tayo maghanap dito. Pero pagtiyagaan lang muna natin kasi ay wala pa tayong mga balahibo na manok, maghahanap pa tayo. Hanggang dumami-dumami po ito, kakapal. Ayan. Kakapal ng kakapal po yan. Ayan. Hindi ko na-videoan pala yung kahapon, no, na paglagay natin ng kawil, no, sa ating pain na may asiro. Ipapakita ko po sa inyo yan kung paano kami maglalagay ng asiro. Ewan ko lang po dyan sa inyo kasi iba-iba po yung pamaraan natin ng paggawa ng pain, no. Kaya hindi tayo pare-pareho na sa paggawa ng pamain natin. Ito talaga yung tradisyonal namin dito sa amin, yan, no? Mga 3 inches. Ayan. Ayan guys, magbuo na tayo. Maghanap na tayo na medyo magaspang-gaspang na balahibo, yung maganda-ganda, yung paibabaw. Kasi yun ang a-attract sa mga barakuda at saka tangigi. Sana pa yung iba. Yung ganito guys, yung ganda yan, ganyan. Yung a-attract natin. Pangibabaw na po yan. Hanggang yan sa parami ng parami.
Kailangan talaga yung makapal guys kasi ay pag hindi mo kapalan kasi parang maliit lang pag tingnan mo sa ilalim. Kailangan talaga na kapalan mo, paramihan mo ng balahibo. Saka lalaki din yan pag may abong na, yung tawag sa amin yung lagyan ng kristalin sa pinakahuli. Tulad ng pinakita ko sa inyo sa video. Ganun po yun. Parami ng parami na yan. Hanggang ng laki ng palaki po ito. Bubuo na yan ng marami. Hanggang na mapuno mo yan guys. Yan. Punuin talaga yan. Ako hindi na ako nagbibilang. Pero pag maganda yung mga balahibo natin, hanggang 15 pieces lang po ako pag mahaba yung ating balahibo at saka yung magagandang klase. Pero pag ganito maliliit lang, hindi na ako magbibilang. Paramihin mo na lang ng paramihin para kakapal ng kakapal. Ito maganda ganito. Ka-attract to sa mga barakuda. Yan guys, parami ng parami na yan. Ilalak na natin para sure. Dalawang klase po yung ginagawa namin dito. May malaki, mayroon din po yung maliliit kasi ay minsan kasi yung kinakain ng mga barakuda dito sa amin maliliit. Mayroon din minsan yung malalaki. Kaya mix-mix namin na yung maliliit na pain at malalaki. Ewan ko lang po dyan sa inyo kung magagamit pa po ba dito sa inyo yung ganitong traditional na pamain. Ayan o.